Hello guys, magluluto nga pala tayo ng humba Bisaya, mga idol. Ganito po ang ating diskarte. Una-una, mag-prepare tayo ng ating kawali, mantika. At syempre, igisa na natin ang ating bawang. Mas maraming bawang, mas maaroma. Ayan, at sinunod na rin po natin paggisa ang ating laurel, mga idol. At syempre, yung ating black pepper, yung buong black pepper. At syempre, yung ating dalawang pirasong sibuyas. Ayan. Gisa lang po natin na maigi nang sa gayoy lumabas po ang kanyang pang-aroma, ang kanyang bango. Syempre, ang kanyang lasa. Ayan, kagaya niyan, medyo ma-brown-brown na po. Eh, golden brown lang po natin ang bawang, mga idol. Siya nga pala, ang gamit nga pala natin rito na baboy ay ang ating pata na boneless. So, syempre, pinakuluan na po natin para lalong masarap at mas mabilis na siyang maluto, mga idol. Kaya magtataka kayo, bakit ganyan? Dahil yan po ay nilaga na po natin. At ayan, at ginisa lang natin na maigi at hayaan lang natin siya. Gisa lang natin na igisa hanggang sa talagang manuot ang kanyang lasa. So, ayan, nilagay na rin natin ang ating black beans, ang ating bulaklak ng saging na dalawang balot. At syempre, nilagay na rin natin ng suka. At haluin lang natin, haluin, lutuin natin ng maayos, mga idol. Ayan ang ating humba Bisaya. Ayan, naglagay nga pala tayo rito ng ating honey. Honey po ang gamit natin rito. Instead na asukal ang gamit para pampatamis. Syempre, may honey po tayo, so kailangan natin gamitin. Ayan, at syempre ay naglagay na rin po tayo rito ng soy sauce at syempre yung konting vetsin. Lagay at halo-halo pa natin, mga idol. Ayan, ganyan lang po tayo kasimple, kadali magluto ng humbang Bisaya. Napakasimple, napakadali. Ayan. At syempre paminta, dagdagan natin ng konting paminta, medyo marami. At yung ating siling labuyo, dahil ang ating humba ay may pagka-spicy. So nilagay na rin natin ang tubig at takpan natin at pakuluin natin ng mga ilang, kulang siguro mga isang oras, mga idol. So ayan na, pagkalipas nga ng mga 40 minutes, ayan, malambot na malambot na. At nasobrahan na sa lambot ang ating humbang Bisaya, mga idol, kita naman. Ayan. So ayan, ganyan lang kasimple, kadali magluto ng humbang Bisaya na masarap, mga lods. Ayan. At sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong at ng ating suka rapsa, mga idol, ayan, ilagay po natin yung link sa comment section. Yung link po ng Lazada, yung link po ng Shopee ng sa gayoy. Doon po tayo umorder ng ating suka rapsa at ng ating bagnet bagoong, idol, na talaga naman napakasarap. Pwede po nating pang-ulam, ayan, pang-sawsaw sa mangga, at sa pangpakbet, napakasarap pangpakbet ng ating bagnet bagoong, mga idol. Ayan, try nyo na, mga idol. At syempre yung ating suka rapsa, pwede po natin isawsaw ng kahit ano sa mga lechon kawali, chicharon, balot, lahat-lahat po pwede natin gawing sawsawan. Ayan. At sa mga umorder nga pala, maraming maraming salamat sa inyo, mga ma'am, mga sir, sa umorder po natin sa Shopee. So ngayon hindi pa rin open ang ating Lazada, pero baka sa sunod may Lazada na rin po tayo. Ayan, maraming maraming salamat po muli.